Kaibigan, ano ang sinasabi mo kapag humihingi ka ng discount sa tindera sa presyo ng kamatis o bigas sa palengke? Ano ang sinasabi mo kapag hindi ka makapagbigay ng limos sa mga tao o hindi ka makapagbigay ng aginaldo sa mga mangangaroling sa iyo sa Pasko? Magandang uh, araw sa iyo, kaibigan. Halika, magkwentuhan tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ako muli si Adrian Bondoc. O, naisip mo na ba kung ano ang iyong tugon sa mga ganong sitwasyon? Patawad po! Patawad po! Bakit patawad? Marahil dahil hindi mo kayang bayaran yung dapat. Kaya humingi ka ng tawad, discount, para maibaba ang presyo para makayanan mong bayaran. Marahil dahil hindi mo kayang gampanan ang dapat mong gawin na magbigay ng limos, magbigay ng aginaldo, kaya humingi ka ng tawad para palayain ka ng mga tao sa obligasyon yun. Patawad po. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito mula kay San Mateo, mayroong dalawang alagad o lingkod na mayroong dapat bayarang pagkakautang. Tandaan, pareho silang may pagkakautang. Pareho silang humingi ng tawad. Ngunit magkaiba ang natanggap nilang tugon. Yung unang alagad na may pagkakautang na sampung milyong piso, humarap sa hari, lumuhod, umiyak marahil, nagmakaawa dahil hindi niya kayang bayaran ang kanyang utang. Ang hari, naawa at pinatawad. Itong alagad ding ito ay mayroon siyang kapwa-alagad na may utang sa kanya. Magkano? Limang daang piso. Itong pangalawang alagad, lumuhod, umiyak marahil, nagmakaawa, humingi ng tawad. Hindi ibinigay ang ta- ng uh, hindi ibinigay ng unang alagad ang tawad. Pa- uh, kaibigan, ito marahil ang gustong sabihin sa atin ni Kristo sa dasal na itinuro sa atin. Ama namin, patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Marahil, yung unang alagad na nakatanggap ng awa, dapat ibinigay niya ang kanyang kapatawaran dun sa kapwa niya alagad din.
Kaibigan, nakatutuwang isipin, sa salitang patawad, makikita natin ang isa pang salita. Awa. Awa. Para magkata- para magkaroon ng kapatawaran, kailangan mayroong awa. At ang Diyos, ang hari ng awa, ay handang magpatawad sa atin. Kaibigan, sa araw nito, sa iyong pagdadasal at pagninilay, dalawang bagay. Una, ano-anong mga pagkakautang mo sa Diyos? Ano-ano yung mga kailangan mong bayaran sa Diyos? Kasalanan, pagkakautang sa Diyos. Sa iyong pagdadasal, ala, tandaan mo, siya ang hari ng awa. Humingi ka ng kapatawaran at tiyak ako, bibigyan ka niyang kapatawaran. Pangalawa, sino sa mga kapamilya, kaibigan, kakilala mo ang may kasalanan sa'yo, ang may utang sa'yo? Maging maawain din, kagaya ng Diyos, at magbigay ng kapatawaran. Yan ang tawag sa atin ng ating ebanghelyo sa araw na ito, kapatawaran. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking munting reflection. Kung ikaw ay na-bless ng munting video ito, pakishare sa iyong mga kaibigan at ka- ka- kakilala. Maging boses ng pag-asa. Paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Muli, ako po si Adrian Bondoc. Magandang araw!